Pansamantalang palayain ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kanyang post sa Facebook, sinabi niyang hindi batas kundi politika raw ang nanaig. Giit pa ng Congressman Duterte, naging biktima ng political persecution ang kanyang ama.
Naku naman, alam mo, sa akin lang mga kaklira, parang hindi bagay kay Congressman Pulong na siya ang magsabi ng politically persecuted or may political persecution na nagaganap. Kasi mas sanay si dating Pangulong Duterte dyan eh. Again, sino ba masasample natin dyan? O, nandiyan si, ang dami. Diba? O, nandiyan si uh, Congressman Leila de Lima. Diba? O, at that time, hindi lang talaga umubra, pero na, na-start na nila. Senator Trillanes. Diba? Pinaaresto nila. Kasi yung amnesty, pinarevoke. Diba? Si ano, Maria Ressa. Diba? Kaya parang sa akin, parang hindi bagay sabihin ni, ni, ni Congressman Pulong na yung tatay niya ay politically persecuted. Unang-una, mga clear, yung kaso na yan, twenty seventeen final, presidente pa yung tatay niya. Hindi ito gawa-gawa ng administrasyon ngayon. twenty seventeen pa. Diba dapat noon pa, ano ginawa nila? Ba hinarangan, di ba? Umalis sa, sino bang umalis? Sa ano? Sino bang umalis sa pagiging miyembro ng I C C, sa Rome Statute? Di ba tatay niya? Bakit? Kasi may kaso. Baka nakakalimutan niya na twenty seventeen pa itong kaso na to. At ang kaso na yan, mga kaklear, eh pagpatay. Yung pagpatay naman na yun ay inamin niya ng tatay niya. Nagmamalaki pa during his tenure. And hindi lang during his tenure, even after. Diba? Nung nasa Senado siya at nasa House, inamin niya. Pinapapatay niya talaga. So how could, how can it be political persecution? Diba? So ngayon, ito na lamang ilalagay nila sa utak ng mga taong it's either inosente o bulag sa kanilang pan- paniniwala. Kung ano na yung sabihin ng mga Duterte, yun na yung paniniwalaan nila. Hindi na nakikita yung pinakapunot dulo nito. Tandaan natin ha, sa mga bago dito o sa mga maaari hindi pa alam yung kwento. twenty seventeen pa po ang kaso sa I C C.
Bakit huminto? Napahinto? Dahil po, una, umalis ang bansa. So twenty nineteen March, uma-, na, na officially wala na ang Pilipinas. Diba? twenty nineteen. Pero prior to that, ang sabi ng Supreme Court, lahat na nangyari prior to the withdrawal from I C C, may jurisdiction ng I C C. Diba? So, ito tingnan niyo mga kaklear ha. For my father, an eighty-year-old man who is no longer in power, has been in fact a subject of political persecution. Huh? Who, uh, who is no longer in power? Eh, di ba nanalo pang mayor? And even wala siyang power. Kahit wala siyang power, tignan nyo na lang yung influence. Diba? Yung influence, kahit walang power, pero may influence. fifteen pa nga naniwala sa kanya eh, na senador eh. Naniwalang may sakit siya. <laughs> Naniwalang may sakit siya. Samantalang sabi ng I C C, yung sinabi daw ng doktor at sinabi ni, ng, ng defense na may sakit, speculation lang eh. Di ba? Usec Claire, kung si Sayad ng presidente, tiyak si Mans Carpio ang ombudsman. Uh, sa kapal na mukha nila, eh, pipiliin nilang walang sagabal. Well, uh, mukhang may tututol doon siguro. Hmm. Eh, sabi nga natin, mukhang ang balita, mga kaklear, yung mga uh, pinapagalitan ni uh, Duterte, ganyan, isang kumpanya. Marlboro ba yon? Diba? Ano, Mighty? Mighty. Mighty Cigarette? Diba? Mighty Cigarette ba yon? Uh, nung para tong inusig-usig ni, ni Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte, naging ano, client ni Carpio. Ha? Tapos, naayos. Naayos siya. Ayan, among their clients, Mans Carpio was Mighty Corporation, one of the largest cigarette manufacturers manufacturers in the Philippines. Oh, may smuggling allegation. Diba? Mighty. Hmm? Kailangan. Ah, clear. Okay, balik tayo kay Pulong. Hmm. Tuloy.
Sisiguraduhin daw niyang magbabayad ang mga anyay nangidnap
Ito. Ito, mga kaklear, ang pagbabanta. To all kidnappers of my father, I will make sure that you will pay for this crime that you have committed. Sino yung mga kidnappers, mga kaklear? Eh, pinagbibintangan nga ni Senator Imee ng mga kidnappers dito.
ay ang gobyerno, including yung mga dinimandan nila, di ba? Si, si Ombudsman Boying, si Secretary um, uh, Jonvic, nandiyan si General Torre. Hindi lang yan. Ha? Hindi lang yan. Ah, ang inakusahan nila ng kidnapping. Hindi lang mga taga dito. Ito pa, mga kaklear, ha? Ito, oh, pakita ko sa inyo. So, sino pinagbabantaan din ni Pulong ang I C C? Oh, V P Sara repeats accusation that I C C kidnapped her father. Oh, uh, Vice President kita ba? Oh, Vice President Sara Duterte, Philstar yan, ha, again claimed that the International Criminal Court kidnapped her father, former President Rodrigo Duterte, during an event with Filipinos in Nagoya, Japan. So dito, mga ka-clear, ang purpose niya dito is galitin, no? Uh, igalit i- yung damdamin ng tao, magalit sa I C C. Diba? Hmm. Okay. Tignan ko, ah. Punta tayo sa pinaka-news niya. Hmm. V P Sara accuses I C C of kidnapping father anew. Saan to? O, kailan lang? September twenty-two, twenty twenty-five. Yan. Yan kasi yung gusto nila ipakita sa taong bayan na hindi naman masyadong uh, nag-updated sa news. Hindi sila nag... Marami tayong mga kababayan, lalo sa ibang bansa, na hindi naman sila masyadong updated sa news dito. Kasi busy sila magtrabaho. Kasi hindi nila nadidinig kung ano yung tama. Diba? So ngayon, pag pupunta ngayon si V P Sara doon, aakusahan niya lahat. Lahat-lahat, maliban sa kanila, lahat mali. Vice President claimed that the International Criminal Court, ayan no, kidnapped her father now appears to be staple of her speeches. O lagi na lang, la, parang yan na lang lagi ang ningunguya niya. Ha? Pag, pag lumabas sa bibig niya, yan na lang lagi. Kinidnap ng I C C ang kanyang ama. Ha? Speeches to their family, supporters during la- rallies. Yan na lang lagi. Ha? Naging staple na siya. Diba? With the Vice President recently repeating the line at an event with Filipinos in Nagoya, Japan. Diba? Ang ginawa nila, kinidnap nila si dating Pangulong Duterte. Pang-aabuso. Dating Pangulong Duterte. Pang-aabuso.
Diba? The Vice President again, again, accused I C C of forcibly, forcibly removing her father from the Philippines rather than allowing him to face trial in a local court. When you have a warrant of arrest, I mean, you are brought before a judge. What they, what they did to former President Rodrigo Duterte was, with a warrant of arrest, oh, sino ba nag-issue ng warrant of arrest? I C C. Diba? With a warrant of arrest, admitted may warrant of arrest. Kasi sabi naman ng I C C talaga may valid warrant of arrest. They forcibly took him from our country. So they kinuha from our country, the I C C to, and brought him to The Hague. He was not brought to a court here in the Philippines. That is the right of the accused in our country, there in the Philippines. Diba? So yan, siyempre nakarating yan. Nakarating tong pagbibintang nyo na kidnapper ang I C C. Diba? Oh, ngayon, sabi niya, to all kidnappers of my father, balik ako kay Pulong. Ay, ba't maliit ito? So ngayon, itong pagbibintang, ah, nakita nyo ha, I C C pinagbibintangan nilang kumidnap. Maliban, malap, siyempre, doon sa mga sinampahan ng kaso ni Senator Imee. To all kidnappers of my father, I will make sure that you will pay for this crime that you have committed. Ah, ah, di ba pagbabanta to, tapos sasabihin nyo na walang power ang tatay nyo? Of course, walang power ang tatay nyo, but you have the power. You have the influence. You are all in the position. Di ba? Congressman ng Davao. Isang anak niya, acting mayor ng Davao. Ang anak niya, vice president ng Pilipinas. So, hindi niyo pwedeng sabihin na ang tatay namin ay walang power. Unang-una siya yung elected mayor. Nagkataon lang di maka, maka-work dahil nasa I C C. Diba? But you cannot discount the fact that he has this power and influence. Diba? Hmm, sige, tuloy. Nabasa ko na yun sa inyo kanina, it's not a law, it is a political theater. Uh, ibig sabihin, ang I C C daw, nako, ang ginawa niyong resolusyon, eh, disgraceful miscarriage of justice. Kumbaga, walang napapala sa inyong hustisya. Now, now, they know now the definition of justice. O hindi pa rin? Kasi dapat ang justice pabor lang sa kanila. Pag hindi pabor sa kanila, injustice. Di ba? Oh. Eh dati, ang tatay niya, sabi niya, I don't care about human rights. O, paano yun?